So, yun. Good morning mga kasadik. At eto na nga yung araw na inaantay namin lahat, no, na babiyahe ngayon. So, bale ito yung motor natin at pupunta tayo ng La Union ngayon gamit ng ating motor. At sana maging safe at maging okay ang biyahe natin. So, bale, first destination natin ay Manaoag. Yan. Magsisimba muna tayo sa Manaoag. Then after nun, dire-diretso na tayo ng La Union. So, okay na lahat. Na-set up na lahat. Goods ng motor natin, naka-condition na. And sana maging okay ang lahat mga kasadik. So, samahan nyo kami sa rides namin ngayong araw na to. Bali, 2 days kami ng La Union ngayon. At plano namin makarating doon ng mga 7 or 8 ngayong umaga na to. So yun mga kasadik, so samahan nyo kami sa rides namin ngayong araw na to. And let's go. At ayun nga no, so good morning mga kasadik, good morning. At ngayon nga ay on the way na tayo sa ating pupuntahan. At pupunta muna tayo dito sa SM Telabastagan. So ngayon ay goods na goods ang ating motor. Babiyahe tayo papunta ng La Union. <laughs> So La Union ang punta natin mga kasadik ngayong araw na to. At ang usapan nga natin ay alas 3 ng madaling araw at ngayon ay alas 4 na ata. <laughs> So Pilipino nga naman talaga, no. At yun nga no, so bale ay susunduin mo, pupuntahan na natin sila kasadik natin, sila Calvin at Maricar. Yun. At yun nga no, so bale first day din ng vlog ni Calvin ngayon. So shout out sa'yo bro. <laughs> At on the way na tayo sa kanila. Then pagkatapos nun, pupunta tayo ng Manaoag muna. Then simba muna tayo doon. Pagkatapos natin ng Manaoag, diretso na tayo ng La Union. So yun mga kasadik. So samahan nyo kami sa aming trip ngayong araw mga kasadik. At huwag kayong bibitaw. Let's go! At yan, so nandito na tayo sa SM Telabastagan ngayon. At dito sila Calvin nag-aantay sa atin, sila kasadik natin, no.
Ayan, bali, anim sana kami ngayon. Kaya lang eh, hindi nakasama yung dalawa. Kaya apat na lang kami. So, yun. At nandito sila sa McDo. So, sabi ko sa McDo tayo mag kikita-kita. So, nandito na rin to. So, <laughs> kamukha ko tong mga to, excited sa rides. <laughs> At yan, so nandito tayo sa McDo. Nasa na ba sila? Ah, ito. Nandito na. Excited na. So, ayun. Shout out sa inyong dalawa. At let's go na tayo. No? <laughs> Kumusta? Okay na? Pa-full tank. Okay, full tank na ako kahapon pa eh. <laughs> Kahapon pa. So, saan tayo? Oh, sige, tara. Sige, sige. So, yun. <laughs> At papapultang muna ang ating kasadik ngayon. Ako, sa sobrang excited ko, kahapon pa ako full tank. Nung bago ako umuwi galing trabaho, pinultang ko na tong ating motor para tuloy-tuloy tayo. So, hindi ko alam kung makakailang full tank tayo. Siguro magmula dito hanggang La Union, hindi ako sigurado kung ilang full tank ang ating maipapagas dito. Siguro baka abutin tayo ng tatlong full tank. So, tipid naman tong ating motor. Siguro baka tatlo nga talaga. <laughs> Hindi ako sigurado, no? <laughs> At yun, so maghahanap tayo ng medyo mura-murang gas. <laughs> At yung mga kasadik natin nasa likod, no? So nagba-vlog din yan si Kasadik. Ngayon, first vlog niya to. Long rides kaagad. <laughs> Yun, so bali excited kami lahat talaga sa aming rides ngayong araw. So mga kasadik, samahan nyo kami. Ayan, at magpapagas muna si Kasadik dito. Uy, sarado pa. Sarado pa ata.
Magdadrive ako hanggang
Eh, sarado pa nga. Ano ba to? Ba't nagsasara? <laughs>
Magdadrive ako hanggang
Ayan, Bin!
Tapos
Ayan, so dito na lang tayo. Sarado doon. <laughs> Ayan, full tank muna. Ang tulay. Papasok sa Tarlac. 2018. <laughs> So, unang ano namin dito is 2018. At ngayon, naulit uli. Napakaganda. Yun yung papasok ng Tarlac. So, naka one, ano na tayo. Isang bayan na ang napasok natin. Bamban. Ayan. I love Bamban. Dapat doon tayo nagpicture. <laughs> 7-Eleven. Almusal.
Ayan, so 7-Eleven muna tayo, stop. At nandito pa rin tayo sa Tarlac ngayon, no? So yun, at nandito na nga tayo. Hindi ko alam kung anong ano to. So Toyota Tarlac. Stop muna tayo 7-Eleven mga kasadik. Kape muna tayo.
Magdadrive ako hanggang sa Mindanao.
Alright.
Magdadrive ako buong taon.
At yun, so nandito na tayo sa Capas, Tarlac ngayon. Medyo mabilis lang ang biyahe natin, no? Kahit 60 at 80 lang ang takbo natin. <laughs> Ayan, so nasa Capas, Tarlac na tayo. And malayo-layo pa at mahaba-habang Tarlac pa ang atin lalakbayin mga kasadik, no? Ayan. Good morning mga kasadik. At ngayon nga, no, so medyo lumiliwanag na ang paligid natin mga kasadik. At inabutan na nga tayo ng umaga talaga. Ngayon ay magsi-6 na ata ng umaga at nandito pa rin tayo, on the way pa rin tayo sa Manaoag. Bali, Manaoag muna tayo ngayon. After ng Manaoag, pupunta tayo ng La Union. Dire-diretso na tayo. Sisimba muna kami doon. At after nun, babiyahe na ulit tayo. Siguro mga isang oras lang, ganyan, no? Mga 30 minutes. Then biyahe na tayo. After nun, yun na. Nasa La Union na tayo. <laughs> Oh, grabe mga kasadik, napakasarap ng rides. Inumaga na tayo. <laughs> At napakaganda ng daan ng banda dito. So, batak tayo ngayon. <laughs> At mamaya baka mainit na. So yun, ang dami nagpa-picture-picture sa lugar na to dahil sunrise na. Good morning mga kasadik, no? <laughs> Inumaga tayo sa biyahe natin. Tumatakbo lang kasi kami ng 60. Hindi kami tumatakbo ng medyo mabilis dahil nga syempre mahirap na. Maganda na rin nag-iingat tayo mga kasadik. Yan. At ngayon lang kami medyo napatakbo ng mabilis dahil nga maliwanag na. <laughs> Kita na namin yung lubak at maayos na ang kalsada dito. Baka walang gas yan si tropa, oh.
Tapos magsiswimming doon sa beach.
At yun. <laughs> So nasa Rosales, Pangasinan na tayo mga kasadik. Okay na mga kasadik. Nasa Manaoag Road na siguro to. So 22 minutes na lang and 2.7 kilometer na lang.
2.7 km mula dito yung Manaoag Church. So medyo malapit na tayo mga kasadik at inumaga na nga tayo, no? Anong oras na ba? <laughs> 6:30 na ata. So yun. Medyo napakaganda ng panahon ngayon. Napakaganda ng simoy ng hangin. <laughs> Yan, medyo maulap pero goods na goods ang panahon. Mukhang hindi naman uulan yan. At pagdating dito talagang napakaganda ng daanan. Yan, tignan nyo naman mga kasadik, napakaganda ng daanan dito. At pamanawag na nga tayo, no, sa mga 20 minutes na lang, Manaoag na tayo. At inabot na nga tayo ng umaga. Yun, so yun mga sadik, Manaoag na tayo. Napakaganda ng daan dito ngayon. Naalala ko yung unang punta namin dati dito ni Mrs. Year 2018. Hindi pa ganito yung daan. At ngayon, tignan nyo, napakaganda ng daanan dito. Napakaayos ng daanan. Oh, good morning. Sarap mag-ride. Alright. 18 minutes na lang. <laughs> Ang presko, no? Ito yung bagong daanan papunta ng Manaoag na ginagawa dati. So, ang sabi nila, mabilis daw dito. Dire-diretso na raw ng Manaoag to. Ito, di ba? Alright. So, pagas muna tayo. At second gas natin to. Unleaded po. Full tank na. At ito na yung second stop natin. So, pagas muna tayo dito. At to toilet din tayo. So, full tank tayo. At ilang minutes na lang ba? 6 minutes na lang, nasa Manaoag Church na tayo mga kasadik. So, yun. Umaga na tayo. At naiihi na rin ako. Ihi muna tayo dito. Sige, okay. Okay na yan. Umapaw. Sige lang. 160. Tabas. Salamat. Sige. At nasa Manaoag na nga tayo mga kasadik. Alright. <laughs> Ang sarap mag-rides. At nandito na nga tayo, no? So bali ito yung tulay na ginagawa dati year 2018. At ngayon, okay, okay no? At nandito na. So malapit na malapit na tayo sa simbahan. Ayan, dito na tayo. Nasa Manaoag na tayo. At ang parking dito, alam ko 200 data. <laughs> Ay, 20, sorry. <laughs> 20 pesos pala.
Tapos magsiswimming
Oo.
sa beach.
Isasama ko ang girlfriend ko.
<laughs> Sige, bili na rin tayo sa kanya.
Isasama ko kahit sinong may gusto.
At yun, no? So, welcome to Manaoag Church. Alright.
Kahit may kasama siyang aso.
Kasama ko yan. Magkano yung kandila mo, kuya? 15 isang piraso. Magkano yan? Ano lang, dalawa lang.
Basta't meron siyang baong sariling buto.
Ha? Anim? Anim na piraso lang pala. Ito na lang. Hati na lang tayo. So, ito yun. Bili tayo ng kandila.
Magdadala ako ng pang food trip.
150. Magkano? 150, no? Ayan, sige. Salamat. So, ayun, at nandito na tayo.
Burger, fries, tapsilog, at siopaw.
Pasok muna tayo sa simbahan bago tayo bumiyahe papuntang La Union.
Magdadrive ako hanggang Visayas. Magdadrive ako hanggang sa Mindanao. Magdadrive ako buong taon.
Dito.
Magdadrive ako habang buhay.
Sige po. <laughs> Mamaya po.
Magdadrive ako hanggang buwan. Please, please lang turuan niyo ako mag-drive. Gusto kong matutong mag-drive.
Ito yung daan.
Gusto kong matutong mag-drive.
Hello.
Gusto kong matutong mag-drive. Gusto kong matutong mag-drive. Mag-drive. Drive. Drive. Mag-drive. Mag-drive. Drive. Drive. Drive.
Dito nagsisindi ng kandila. So karamihan sa mga dumadayo dito, eh, dito talaga nagsisindi. So hindi lang yung mga taga dito, ng iba't ibang lugar. So dumadalaw talaga o pumapasyal talaga dito para magsindi ng pagkandila. At yun na nga mga kasadik, no? So tapos na tayo sa Manaoag, nakapag-almusal na rin tayo. At ngayon ay papunta na tayo ng San Fernando, La Union. So sana hindi maging traffic yung biyahe natin dahil dito pa lang medyo traffic na. At <laughs> traffic na nga, inabot na tayo ng umaga kasi. Pero okay lang, hindi naman tayo nagmamadali. Wala naman tayong oras na hinahabol ngayon. So okay lang kahit anong oras tayo makarating doon. Mahaba-haba pa dahil hanggang bukas tayo doon. Yun, may dagat na! <laughs> So may dagat na oh. <laughs> Layo na nang narating natin, ma. Uwi na tayo. Eee! Hanap tayo na maganda-ganda. Wow! At yun, so nasa La Union na tayo mga kasadik. Welcome to La Union. Alright. So tara na. Let's go! At nandito na nga tayo, no. So napakatagal ng biyahe namin. <laughs> Grabe. Inabot kami ng mahigit 8 hours ang biyahe namin. Magmula Pampanga hanggang dito sa La Union. Dahil nga sa nakailang stopover kami, dahil ayaw naman namin isagad, tuloy-tuloy yung biyahe. So kung wala kaming siguro mga dalawang stopover lang sana, siguro baka umabot lang kami ng mga 5 oras. Pero dahil nga nakailang stopover kami, Manaoag kami, ilang oras din kami sa Manaoag, kumain, nagpahinga, then stop stop din kami sa mga location kung saan yung pwede kami magpahinga. At yun, so bali mahigit 8 oras yung biyahe namin magmula sa San Fernando, Pampanga hanggang dito sa La Union. So napakalayo yung biyahe namin, no. Wala lang, gusto lang namin talaga mag road trip ng napakalayo.
Enjoy naman. Hindi naman nakakaano. Nag-enjoy kami lalo sa biyahe namin dahil first time namin bumiyahe ng ganito kalayo talaga. At tignan nyo yung paligid natin, no? Talagang puro puno na dito. At nandito na nga tayo, malapit na tayo dito. Pagdating namin doon sa lugar na yon, maghahanap na muna kami ng aming matitirhan o matutulugan kasi nga kamukha ko, kamukha ni Mrs., wala pa kaming tulog dalawa. At ayun, so matutulog muna kami ng mga 3 oras siguro. Then after nun, lilibot na tayo, maghahanap na tayo ng ating mga pupuntahan na dito sa La Union. At yun, so samahan nyo kami mga kasadik. At tuloy-tuloy tayo dito sa ating road trip dito sa La Union. At nasa San Juan na tayo, no? San Juan, La Union. So bale, naghahanap na lang kami ng resort na pwede naming puntahan, at naghahanap na rin kami ng hotel na pwede naming tuluyan pang overnight namin. So dito na rin kami magagala-gala mamayang gabi. Kaya samahan nyo kami mga kasadik. So magpapahinga lang kami ng mga ilang oras. Then lilibot na tayo dito sa La Union, San Juan. Alright. At meron na nga tayong nakitang location dito. Bali ito yung pupuntahan natin dito banda. So hindi pa kami nakapagpa-booking talaga. Walk-in ang gagawin namin. Magtatanong-tanong tayo kung ano yung mga may mga available na kwarto para sa ating pag-stay dito sa La Union. So nandito na tayo. Oops, muntik pa mabangga yung <laughs> muntik pa mabangga yung parking boy. At eto na yon. At eto yung nakuha naming kwarto dito. Goods na goods naman. So napakamura lang ng upa ng bahay dito. Yan, kumpleto ng gamit niyan. At nasa third floor nga lang kami, pero goods na. Wala ka nang iisipin, lahat nandito na. Diba? Ayan o. May TV. Ayan. Then meron siyang dalawang kwarto. Isang kwarto. At yung CR nilang napakalaki. Diba? Sulit. Yan.
So dito muna kami mag-stay niya ng ilang mga isang araw bago umuwi. At papahinga muna tayo. At yun mga kasadik, at nandito na nga tayo, no? So eto na yun. Nandito na tayo. So napakalaki ng alon, grabe, nakakatakot maligo. Tignan nyo naman. Yee! <laughs> Ah, <laughs> grabe. So yun, ang saya, grabe. Bumiyahe kami ng halos 9 hours yung biyahe namin magmula Pampanga hanggang dito. So 9 hours lang naman yun. Pero pagdating nyo dito mga kasadik, talaga naman tanggal ang pagod, sulit. La Union!
Mag-drive. Drive. Drive. Magda-drive ako hanggang Baguio. Magda-drive ako hanggang Bicol. Magda-drive ako hanggang Batangas. Tapos magsuswimming doon sa beach. Isasama ko ang girlfriend ko. Isasama ko kahit sinong may gusto. Kahit may kasama siyang aso. Basta't meron siyang baong sariling buto. Magdadala ako ng pang food trip.
Burger, fries, tapsilog at siopaw. Magdadrive ako hanggang Visayas. Magdadrive ako hanggang sa Mindanao. Magdadrive ako buong taon. Magdadrive ako habang buhay. Magdadrive ako hanggang buwan. Please, please lang turuan nyo akong mag-drive. Gusto kong matutong mag-drive. Gusto kong matutong mag-drive. Gusto kong matutong mag-drive. Gusto kong matutong mag-drive. Mag-drive. Drive. Drive. Mag-drive.